Nakakita ka na ba ng isang gusali o building na inuumpisahan pa lang itayo? Hindi ba't kadalasan may larawan silang nakalagay sa tabi ng gusali at may nakalagay na "On this site will rise"? Minsan, sobrang detalyado ng larawan. Kahit hindi pa tinatayo yung building, nai-imagine mo na magiging itsura. Naalala ko noon ang isang gusali na madalas kong madaanan at halos nasaksihan ko yung proseso ng pagtatayo noon. Mula sa paghuhukay ng pundasyon hanggang sa buksan ng gusali ay halos <laughs> nakita kong lahat. Kung parehas tayo na hindi engineer o kontraktor o arkitekto, mahirap maunawaan kung paano magagawa yung itsura ng building na nasa larawan. Yun bang pag nasa kalagitnaan pa lang ng paggawa ay parang gusto nating sabihin na, ang pangit! Puro semento at bakal na nakausli, trabahong nakabinbin at mga nagkalat na materyales. Pero hindi tama na sabihin to kasi hindi pa naman tapos eh. Siguro dapat ganyan tayo sa buhay. Minsan parang gusto na nating sukuan, ayawan. At madali tayo magsabi na, ano ba namang klaseng buhay ito? Bakit ganito? Mahalagang tandaan na kung hindi pa tapos ang Diyos sa kanyang ginagawa sa buhay mo, ay hindi mo dapat sabihin ang pangit ng kanyang ginagawa. Ang sabi ng Bible, ang gintong nasisira ay pinaparaan sa apoy upang malaman kung talagang dalisay. Gayon din naman ang inyong pananampalataya na higit na mahalaga kaysa ginto ay pinaparaan sa pagsubok upang malaman kung ito'y talagang tapat. Sa gayon, kayo'y papupurihan, dadakilain at pararangalan sa araw na mahayag si Hesukristo. Ang isang mahalagang instrumento ng Diyos para hubugin ang buhay ay ang mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Ang ating pagpapasakop at reaksyon sa panahon ng pagsubok ay napakahalaga sa proseso ng paghubog. Malinaw na sinasabi sa Bible na ang layunin ng pagsubok ay hindi ang pagsira sa pananampalataya, kundi ang pagdalisay o pag-purify nito. Parang ginto na idinadarang sa apoy, hindi para sirain, kundi para linisin at pataasin ang kalidad. Kung ikaw ay nasa gitna ng isang pagsubok, alalahanin mo na hindi pa tapos ang Diyos sa kanyang ginagawa sa buhay mo. Ang plano niya para sa iyo ay higit sa iyong inaasahan. At ang pag-ibig niya sa iyo ay hindi malalampasan. Kaya, asa ka pa ha?